Una-una po kasi dati painter po ako. Ah, ang ginagawa ko is y- the, the usual art po, yung nagpipaint ng muka, yung ah, mga landscape sceneries. Tapos, ah, pero naman po ako mga ah, mga kaibigan din na artist and ah, mga mentor ko rin na sabi nila, if you want to stand out anya sa art industry, you have to be unique, you have to
Innovative.
Different.
apo, innovative and unique syempre para to separate from the competition.
Yes.
So yun, ah, talagang doon naman ako na-challenge na maghanap ng bagong medium na masasabi kong sarili ko. Ah, yun po yun.
So, okay, uh, of course, kailangan mo rin ng brush dahil kinukulayan mo yan.
Mm.
Pero mostly grinder ang ano mo.
Actually po, ako makikita nyo, ito yung masabi ko, kaya masabi kong unique siya. Kasi yung mga batong nakikita nyo po dyan is original shape sila. Walang ginalaw. As is.
Ganon?
Opo, as is po sila.
Ah, walang binawas.
Kaga- kahit ito?
Opo, opo, opo. Ah, yan pong kamay, yung ulo, lahat and everything. Lahat po yan. Ah,
Sino po naghanap?
So, walang ginalaw yan.
wala po.
Sino naghanap ng mga bato?
Ako po.
Ikaw din.
Ah, yun po yung talagang challenge eh. Like for example, my commissioned piece, commissioned artwork. So magbibigay sila ng design and hahanapin ko po yun one by one, piece by piece.
Ah.
Ito yung magtataho. Actually, it is a personal collection of uh, Sir Bong. Ah, naghingi naman ako sa kanya ng permission na i-display ko and yan. Yan po is ginawa ko siya alaala ng kahapon series, yung mga alaala ko nung panahon, yung magtataho.
Yes.
Ah.
Yun naman, yung isa naman is yung siklista, yung nasa ibaba. As an artist po, nag-start ako twenty sixteen, pero specifically sa stone art po, nag-start ako ng twenty twenty-one. Uh,
twenty twenty-one.
So, um, si, nung ang yung simula mo talaga, oil painting, acrylic, or uh, watercolor?
acrylic lang po. Acrylic po. Yung mga portraits, landscape, sceneries, yung mga the usual pong paintings.
Acrylic na.
Water-based na acrylic yon.
Apo, water-based po.
Uh, ito, anong uh, water-based din?
Water-based din po siya.
So, that's not compatible actually kasi yung epoxy is, uh, is not water-based.
Actually po, yung eh, ginagamit ko po kasi yung wala na siyang hardener. Yung, apo.
Na epoxy. Yung magic uh, Bostik nga, ano?
Ah, yung Bostik, yung no more nails po.
Both.
<laughs> Oo.
Actually, compatible po kasi sila kasi yung fabric and then yung stone. Ah, talagang fabric canvas po ito.
Uh, fabric ba yan? Ah, canvas, so hindi plywood.
Yes.
Canvas po tapos plywood. Yung canvas po inirap sa plywood.
Ah, so, kailangan, oh, okay yon.
Ah.
Ah,
Magkano naman ang benta mo ng mga paintings mo?
uh, una-una po yung pricing ko. Talaga una, nag-consult ako dun sa mga kaibigan kong artist. Ito po yung pinakamaliit ko. Actually, yung price po nito, yung pinakamaliit ko is forty-five. Ito po is forty-five.
forty-five. Itong malaki-laki.
Actually po, same size lang sila.
Okay.
Landscape lang po siya and then ito is portrait orientation
Ah.
Okay.
lang.
Uh, thank you very much. I'm, I'm sure that you are going to serve as an inspiration. At sa ating mga viewers and listeners, bumili na kayo ngayon because five years from now, ang halaga ng painting na yan ay baka one million na.
Doubled.
So, um, you invest now and then makikinabang kayo in the future. So, thank you again.
Yes.
Thank you.
Mm.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.